Nag-serve si Zephaniah bilang prophet ni Lord nung time ng paghahari ni King Josiah, ang huling hari na loyal sa Diyos. Isinulat ang librong ito para warningan ang mga nag-survive sa Judah na malapit nang dumating ang araw ni Lord. Ang akala ng mga Israelites, araw ito ng pagliligtas sa kanila ni Lord mula sa mga umaapi sa kanila. Pero araw pala ito ng paghatol sa kanila dahil sa paulit-ulit nilang pagsuway sa Diyos. Gaya ng sa ibang prophet, ganito ang message ng libro ni Zephaniah. Sumuway ang Judah sa kasunduan nila kay Lord kaya dapat silang magsisi at maging loyal na sa Kanya. Kung hindi, paparusahan niya sila. Pero pagkatapos ng pagpaparusa, may pag-asa pang maligtas ang Judah at ang mga bansa. Pero sa kabila ng mabigat na parusa, ipinakita rin sa libro ang pag-asa at kagandahang loob ni Lord. Nag-promise si Lord na pagkatapos ng paghatol, lilinisin niya ang mga tao. Ang mga mapagpakumbaba at tapat kay Lord ay kanyang ililigtas. Hindi lang ang Judah ang makakaranas ng pagbabagong ito kundi pati na rin ang ibang mga bansa. At sa huli muling titipunin ni Lord ang kanyang bayan, ibabalik sila sa kanilang lupa at sila ay muling matutuwa sa presensya ng ni Lord. Ang mensahe ng aklat ay malinaw. Oo, may hatol, pero laging may pag-asa kung tatalikuran ang kasalanan at babalik kay Lord. Ang tunay na kagalakan at kapayapaan ay matatagpuan lamang sa pagiging tapat sa Diyos.
Welcome sa ating Bible Study Channel. Ang channel na ito ay nagpapakita ng Taglish na pagsasalin ng Biblia, kombinasyon ng Tagalog at English para sa new generation. Layunin kong mas maintindihan, maunawaan, at maisapuso ng bawat isa ang nilalaman ng salita ng Diyos. Kung gusto mong mag-aral ng Bible, simula Old Testament hanggang New Testament, samahan mo kong basahin nating mabuti at unawain kung saan tayo nagmula at madiskubre ang dakilang pag-ibig ng Diyos para sa buong sanlibutan. At kung nandito ka pa rin hanggang ngayon, don't forget to click the notification bell at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Tuloy-tuloy natin ang pagbabasa hanggang sa mga susunod pang aklat ng Biblia. Tara, sabay-sabay tayong lumalim sa salita ng Diyos.
For I In the name of Jesus, amen.
God bless.